Isa sa mga pag-uusapan natin, yung latest hugot ng Chinese Embassy, China Embassy, sa ating US Ambassador to, hindi, Philippine Ambassador to the US, no?
Oo. Alam mo, 'di ba? Yes, oo.
Si Jose Babes Romualdez, mga kapuso, no?
Mm.
Ang sinasabi kasi ni Ambassador Romualdez, aba, eh, merong aggression at economic coercion ng China dyan. Dyan po sa West Philippine Sea. Ang sabi naman ng China, hindi lubos na naiintindihan ng ating ambassador yung kanyang sinasabi, no? Kaya pag-uusapan natin yan, ha?
Talaga naman. Alam nyo, kayo nangangamkam na ng teritoryo namin. Huwag niyo busalan pati ang aming mga opisyal ng gobyerno. Higit sa lahat, huwag niyo idikta sa amin kung ano gusto namin sabihin.
<laughs> Amin yung lugar na yan, ha?
Ma, abusado na kayo.
At saka lumayas kayo dito sa Benham Rise, ha?
Ah, alam mo, Jo, hindi, nalungkot ako doon kasi nalaman ko sa interview ni Orly Trinidad kay Commodore Roy Trinidad ng Philippine Navy.
Ang layo sa inyo niyan, ha? Buiset. Saksi sa Double B! Benham. Bakit?
Kahapon linggo, hindi pala natin naabot ang Benham Rise. Hindi natin natatauhan kasi sobrang layo.
Ito nga raw, 24 hours.
Kaya nga.
Oo, tinatauhan na raw, 24 hours.
So, abay dapat nga.
Ayun nga, malaman natin, nasa linya na natin si Commodore Roy Trinidad, tagapagsalita po ng Philippine Navy dito po sa issue natin sa West Philippine Sea.
Oh.
Commodore, magandang umaga, si Rowena at si Joel po ito. Kamusta po kayo? Good morning.
Hi, sir.
Yes, good morning, Weng, and good morning, Joel.
Opo, ilan ba yun nandun? Nakita niyong barko ng China. Nakita ko na ating mga kawal.
Actually, dalawa yan, research vessels, ano, Joel and Weng.
Research vessels, okay?
Research vessel. Ito napadaan lang sa ating EEZ.
Mm.
Napadaan lang si Benham Rise.
Basta saan ba sila pupunta?
Ang general direction is southeast ng Pacific Ocean.
Mhm.
Okay, napadaan lang.
Pababa, palayo sa atin.
Lahat naman, pinapayagan naman natin dumaan eh, no?
Napadaan lang.
Huwag lang silang ihimpil, no?
Yes. They have the freedom of navigation when it
Mhm.
Navigation, oh.
comes to the EEZ of coastal states. So, pwede siyang dumaan.
Nagpaalam po ba? Nagpasintabi, dadaan kami?
Meron bang ganong protocol na kinakailangan magpaalam?
May kailangan po bang ganon?
Hindi naman. Kung sa EEZ naman, di naman kailangan.
Alright. Alright.
Okay.
Pag sinabing dumaan lang, dire-diretso lang takbo, hindi po bumabad, hindi tumambay. Hindi nagbaba ng kung anumang gamit sa ilalim ng dagat natin.
Hindi tumambay, dire-diretso. Wala naman kasi ang takbo naman ng mga ganitong klaseng barko is 8 to 10 knots depending sa weather conditions, ano.
Mm. Opo.
Hindi naman siya makakatakbo ng mabilis. So yun lang monitor na speed natin. Mula umalis sa Guangzhou hanggang sa, as of yesterday morning, na malayo na labas sa ating EEZ, nasa mga 800 miles na
Alright. Ayun. So,
Medyo kinakabahan ako research vessel, ano, eh, kasi
yesterday morning.
mm.
meron diyang napadpad na research vessel.
Dati.
Pag-alis nung research vessel, ba, may mga Chinese names na yung ating mga organismo sa ilalim ng Benham Rise.
<laughs> Di ba? Oo, Commodore ah.
Hindi ba ganun ang ginawa nito, Commodore? Baka naman kako may mga divers yan.
Na sinona po yung ating mga corales natin doon, pinalitan po nila o minarkahan po nila ng mga Chinese name.
O na-survey na yung Benham Rise.
Na-survey na po yan. Ano ba ang balita ninyo doon? Baka naman ginawa nila yung research na yan.
Hindi naman, hindi naman.
Hindi naman, walang ganon.
Hindi naman, wala namang ganon. Oo.
Alright, Commodore, so safe to say, wala pong ginawang violation ang barko ng China sa pagpasok sa teritoryo natin sa Benham Rise.
Wala, walang nagawa.
Alright.
Na violation,
Alright.
Clear yon.
wala na monitor na whatever they did, wala naman.
Okay, ay, ang iniiwasan natin, kagaya na nangyari sa West Philippine Sea, na kung ano-anong mga tinambak nila doon, na tinangkin na po yung lugar na yan. Ito kayang Benham. Baka naman gawin nila yan, na Commodore, at tinatauhan ba natin ito, itong lugar natin ito?
Ang Benham hindi, kasi malayo, bagamat yan ay parang bundok sa ilalim ng dagat, ang lalim niya ay nasa mga, kung hindi nagkamali, mga 120 feet.
Oh.
Ah, okay.
Ang pinakatuktok niya. So malalim yan, malalim.
Kakailanganin nila ng maraming lupa, no? Para tambakan po yan.
Yun, oh, maraming <laughs> pa naman ang kailangan doon.
Hindi kakayanin. <laughs> Hindi kakayanin i-reclaim, Commodore.
Oo, medyo malalim-lalim yan kung tatambakan nila.
Mayaman po ba sa ano ang Benham Rise?
Ano ba ang ano dyan? Ano ba ang ating mga likas na yaman dyan?
Oo. Kasi yung Reed Bank, alam natin, malangis. Ito pong Benham Rise.
Malangis, oh.
Yeah, I believe may mga, I'm not sure kung anong meron dyan, subject to survey and exploration.
Research, oo.
Oo, pero tayo ang may sovereign rights dyan sa Benham Rise.
Pero it remained unexplored. Hindi pa po yan nagagalugad, hindi pa nasa subject sa research. Ganun po ba yon?
I have to check the records, ano, kung ano talaga ang, kung na-explore na ba yan or whatever.
Opo.
I believe in the past, may mga initial na.
May kampo ba tayo dyan? Commodore, may kampo tayo?
Ang pinakamalapit natin ay naval station dito sa may Casiguran.
Okay.
Aurora.
Oo.
Yeah, Aurora. Oo.
Nako-cover natin lahat yung mga lugar na yan nang hindi tayo nasasalisihan.
Yes. Nako-cover natin sa monitoring. And we would like to have a response na bawat pa makita tayo, ay makapag-responde tayo.
Kaya po ba natin gawin ngayon yan, Commodore, coming from the station nearest do sa Benham Rise?
Right now, ang ating monitoring is almost there na, almost 24/7.
Oo.
Ang ating response, wala pa tayo doon.
Uh-huh.
But we would like to achieve that capability.
O, anong response time natin dyan?
Usually, pag may makita tayong vessel of interest, is either surface ship or Navy aircraft ang pang-confirm natin.
Opo. Ah, Navy aircraft. Kasi mas mabilis nga naman yung Joel. Oo.
Oo.
Okay. Anong pinakabago sa West Philippine Sea? Kasi may mga bagong statements na ginawa tungkol po dyan eh. Yung ating ambassador, sinasabi, si Ambassador Babe Romualdez, eh, sinasabi po niya may aggression at economic coercion ng China dyan sa West Philippine Sea at sinasabing flashpoint nga raw po yung lugar na yan. Ang China, sabi ho, eh, hindi lubos na naintindihan ng ating ambassador yung kanyang sinabi. Ano ang initial reaction ng Philippine Navy po dito sa latest pronouncements na ito?
Even without referring to the statement of the ambassador, the good ambassador, let's just look back at history kung anong ginawa ng China sa West Philippine Sea. At makita naman natin na hindi talaga normal na aksyon ng isang coastal state o isang bansa ang ginawa niya. Since 1992, nung una natin nakita mga Chinese markers, until 1994, 95 na pinagbawalan tayo pumasok sa Mischief Reef. And then nagsimula siyang magpatayo ng mga fisherman shelter na eventually ay naging mga garrison. And then they started reclaiming in 2011 or 12 at naglagay ng mga kaukulang gamit na pandigma. So these actions over the years would tell us that the strategic intent of China is control of the South China Sea.
Naku.
Okay, aggression and economic coercion, second the motion kayo.
Hindi ko masabing ano, I don't want to be blunt about that. But we have to look at historical facts and ang mga bansa naman sa laro na ganito, they will use all instruments of national power. Hindi lamang militar. May diplomasya, may information, may economic.
Kung control po ang pag-uusapan, gaano nakalaki yung control ng China sa South China Sea? Kasi dapat dyan international passage, Joel, free, hindi ba dapat malaya? Pero as it is now, ano po ang control ng China dyan sa lugar na yan?
Yeah, let's put it this way.
Opo.
Yung kanilang 9-dash line sa South China Sea ay tumatawid sa approximately 80% ng ating exclusive economic zone. Tumatawid, they encompass 80% of our EEZ.
So 80
So malaki ang kanilang ano, malaki ang overlap natin sa gusto nilang mangyari.
Pero siyempre, walang ibang kumikilala doon, sila lang.
Sila lang kasi yung arbitral tribunal naman noong 2016 nag-rule na invalidated ang 9-dash line.
Okay. Last year, mas lumala ang Chinese militia presence sa nasabing lugar. Ano ang naging pagtaya nito, Commodore, dito po sa statement na ito?
Sa kabuuan, ano, yung South China Sea, ang naandyan ay yung South Sea Fleet ng People's Liberation Army Navy. Maliban dyan, we have the Chinese Coast Guard and we have the fishing vessels or what we call the maritime militia. Ang total strength ng maritime militia, may mga times nakikita ng in the past, 300 na naka-anchor, nakatabi-tabi, naka-nest sila.
Yung parang Nakabakod, ano po, Commodore?
Yeah, oo. So depending on the time of the year, depending on the intention ng China, maaaring dumami, maaaring kumonti. Yung mga reports ng ganong karami, hindi naman alarming yan. Sapagkat alam naman natin that they have those numbers.
Alright, modernization, bibili raw tayo ng submarine. Totoo ba yon, Commodore?
I would like to defer to the Defense Department sa mga details, ano, ng ating modernization.
Pero may recommendation ng Navy to procure o bumili ho ng mga submarino.
Nag-recommend ang Navy, yes.
Meron.
Alright.
Magkano ba isang submarine, Commodore?
Mura lang, mura lang naman.
Magkano nga?
Ah, mga ano yan. Mga thousands of millions of dollars.
Wow.
Mura lang yan.
<laughs> Commodore. <laughs> Totoo, no? Grabe. Pero dahil nga tayo isang bansa na napapalibutan ng karagatan, badly needed natin yan, oo.
<laughs> Dapat talaga may submarino tayo, no? May submarine tayo.
Kahit the basic one.
Hindi nga natin alam kung tayo ba namo-monitor natin kung may submarine na dumadaan sa ilalim natin.
Ilalim natin? I'm sure mayroong China dyan, Commodore.
Meron na tayong, shall I say, a modest anti-submarine warfare capability. Kasama doon yung malalaman ano na sa ilalim ng karagatan.
Oo.
We are already started developing that capability. We have a very modest capability along that line.
Ah, okay. So doon sa modest capability natin ngayon, may na-monitor na ba tayong dumaan na submarine sa atin? O at the very least, eh, paikot-ikot sa atin o kaya pa-over the bakod na over the bakod dyan.
Yeah, I would answer it this way, ano. Meron na tayong, we have been doing patrols and tests of the anti-submarine capabilities that we have.
Ah, okay. O sige.
Yun.
Commodore, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you, ah.
Sir, thank you.
Walang anuman, and more power, Joel and Weng.
Thank you, thank you, sir.
Thank you.
Si Commodore Roy Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. At